Ulan na hapon. Ayan, ito yung aking mga alaga, guys. Ang tatlong makukulit na biik. Ayan, kamusta kayo? Ito na sila. Yung isa pa higa-higa, busog, antok. Ayan, yung isa. Ayan. At saka ito. Ayan. Yung dalawa doon, gutom. Ayan, ang ingay. Ayan, guys. Yan yung dalawa. Ang ingay nila.
Ang baboy dako na oh.
Mm. Ayan.
Dako na baboy.
Ayan, gutom. <laughs> Gutom yung dalawa. Ang ingay. At saka ito.
Sa ito gani ba?
Ayan. Tatlo na sila. Guys, ito. Madilim pa to. Yan, nanghihingi na naman ng pagkain. Yan guys, tatlong ano sila. Doon. Yung dalawa doon, ang ingay doon. <laughs> Yan. Itong mga magkukulit kong alaga. <laughs> Sige. Oh, yan. Yan silang tatlo. Mga January pa to. Mga January, ayan, three months. Yan. Sa January pwede na yan. Mag one month pa lang sila sa November four. Yan. Ano, <laughs> magkukulit. Yung isa ito, natulog-tulog. Yan, marami pang feeds. Feeds pa siya dyan, oh. Pero yung dalawa doon, yan, gutom. Mayroong nga net dyan para yung ano ba, yung lamok, hindi makapasok paggabi kasi sobrang daming lamok. Yan lang mga lalabs. Maraming salamat. Yan, maingay ng mga alaga. <laughs> Thank you for watching.